Welcome sa The Brown Investor. Dito matututo ka ng practical tips at smart strategies para palaguin ang pera mo. Para sa bawat Pilipino na gustong umangat, simulan natin ang journey mo sa tamang pag-i-invest.
Wow! Ang ganda ng mga investment pinapakita dito. Ang dami. Alin ba ang tama sa akin dito? Ang gulo.
Baguhan ka bang investor? Excited kang palaguin ang pera mo pero natatakot kang magkamali? Huwag kang mag-alala. Pag-uusapan natin ngayon ang common mistakes ng mga beginners at paano mo sila maiiwasan. Mistake number one, walang research.
Etong stock investment na to kaya, or mutual funds. Makapag-invest nga, pero teka, ano ba ang mga ito?
Maraming baguhan ang nag-invest dahil lang sa hype. Bago mag-invest, siguraduhin naiintindihan mo ang produkto o investment na papasukin mo. Research is key. Mistake number two, emotional investing.
Bakit pa ako nag-invest dito? Bumababa na ang value. I withdraw ko na nga ngayon kahit lugi ako. Ha yes, nabawasan tuloy pera ko.
Marami ang natatakot kapag bumaba ang presyo ng kanilang investment. Tandaan, ang pag-i-invest ay long-term. Huwag magpadala sa emosyon. Mistake number three, walang diversification.
Bakit ba sa stock ko lang nilagay yung mga pera ko? Ang baba na ng value. Sana nilagak ko yung ibang pera ko sa ibang investment.
Huwag ilagay ang lahat ng itlog sa isang basket. Mag-invest sa iba't ibang assets para ma-manage ang risk. Mistake number four, walang clear goals.
Teka, bakit nga pala ako nag invest? Na-hype lang ata ako ni kumpare. Di ko naman alam kung paano gumana ito, kung paano gagawin ko, at kung ano ang gusto ko mangyari.
Kailangan may malinaw kang layunin. Para ba ito sa retirement, education, o travel? Ang goals mo ang magiging gabay sa mga financial decisions mo.
Mistake number five. Hindi naiintindihan ang risks.
Sabi nila mag-invest lang ako dito, yayaman na ako. Bakit ganon? Imbes na yumaman ako, nalugi pa ako. Wag na nga mag-invest, mauubos lang ang pera ko.
Lahat ng investments ay may risk. Siguraduhin alam mo kung ano ang pwedeng mangyari at i-invest lang ang kaya mong mawala.
Ayun, ganito pala ang dapat ko ginawa noon pa. First, nag-research. Dalawa, huwag maging emotional sa investment. Tatlo, mag-diversify ng investment. Ikaapat, magkaroon ng clear goals at lima, understand the risk and reward of investing. Ganito pala para maging komportable ako sa pag-i-invest.
Ang pagiging successful na investor ay hindi tungkol sa pagiging eksperto agad. Ito ay tungkol sa tamang disiplina, pag-aaral at pag-iwas sa mga pagkakamali. Tandaan, ang pera mo nasa tamang kamay at sa iyong kamay iyon.